Alam nyo ba ngayong araw nga na to, parang excited kaming magtrabaho kasi past ten pa lang andito na nga kami sa resto.
To.
Pagkapasok nga, dito na rin nga agad ako sa counter dumidiretso para naman magtanggal ng mga alikabok sa gamit na nakapatong nga dito sa may counter. Araw-araw nga, tatlong beses sa maghapon na pupunasan to kasi ang bilis ngang mag-alikabok. Si Gerald din naman naglalabas na nga siya ng mga manok na galing nga sa freezer para sa mga lulutuin naman namin.
Kabok.
Then si Carlos naman, siya na nga yung naka-assign dito sa labas, inaayos nga niya yung ihawan, then yung mga tables and pagka uuwi na kasi kami, pinagsasama-sama din ni Carlos yung mga mesa at table nga sa then tinuturuan na din nga niya si Tanta na magpunas nga ng mesa.
Min. Chair. Sulok. Mag-aalas.
Sa onse nga, meron nga bumili ng chicken biryani. Nagulat nga kami kasi nga hindi pa kami nakakaluto ng basmati rice.
Sa.
Sabi nga niya mag-aantay na lang din siya kaya binilisan na lang din namin yung kilos namin sa kusina. Then meron din nagpa-deliver para sa pananghalian nga ng tatlong tubs ng biryani nga.
Sina. Sa sukat.
Sukat nga yun dadalhin. So yun nga, dahil malayo yung sukat dito sa bayanan, nagbigay nga kami ng minimum order, at least tatlo nga para naman hindi aksaya sa gas papunta doon. Kapag ka biryani nga yung binibili nga ng customer, ako na nga yung nagpe-prepare noon. Then kapag ka mga burger naman, si Gerald din na nga yung gumagawa.
Sunod-sunod.
Sunod nga yung mga nagpa-deliver at nagpa-take out nga ngayon. Kaya pagdating nga ni Carlos, galing nga ang sukat, deliver ulit. Alas dos na nga at hindi pa nga siya nakakakain ng tanghalian.
Alas siya.
Nung kumain kasi kami, papunta na nga siya ng sukat. Sabi nga niya, uunahin daw nga muna niya yung na-prepare nga namin for delivery bago nga siya kumain ng tanghalian. Buti na nga lang nga at malapit lang din, dito lang nga din sa may bayanan. Pagka wala namang customer, maghuhugas naman ng plato para hindi natatambakan din ng mga ginamit nga namin.
Nan.
Suki nga namin sa burger na pamangkin nga nitong may-ari ng nirerentahan nga namin.
Yung amin.
Napaka-consistent nga nilang bumili kasi halos araw-araw din talaga. Nagtatry din nga sila ng ibang pagkain nga namin. Dito kasi sa baba ng pwesto nga namin, isang buong compound nga yan.
Dito.
Parang pamilya rin sila. Parang katulad din sa amin dun sa may sukat.
Sapat.
Sama-sama nga yung buong pamilya pero magkakaiba nga lang nga ng bubong na tinitirhan. Pagka ganun nga yung lifestyle, problema nga nung isang pamilya, poproblemahin na rin ng lahat.
Tahan.
Kasi nga magkakasama nga sa isang compound.
Lahat.
Naranasan ko nga yan kasi nga ganun nga kami sa sukat. Wala lang, naikwento ko lang din.
Wala.
Mag-aalasin ko nga, mayroon nga kaming customer na Muslim din, nag-dine in nga sila dito.
To.
Nakakatuwa nga si kuya kasi tinanong nga niya kami kung Arabic daw ba kami kasi ba't daw kami nagluluto ng biryani. So yun, gino-joke nga lang nga niya kami. Beef biryani nga yung binili nga nila. Yung biryani nga namin na beef, kinukulang nga yung basmati rice kaya nagpapa-extra rice nga karaniwan yung mga customer na kumakain nga nito.
To.
Nakakatuwa nga kasi pagkatapos nga nilang kumain, comment nga sila na masarap nga daw yung lasa at recommendable daw nga yung pagkain nga namin.
Nag. Kaya pinicturan
Picturean nga ni kuya yung menu nga namin para i-share din nga nila sa mga kaibigan nga nila. Gusto ko lang magpasalamat kasi nga nasarapan nga sila.
So yun nila.
Pangatlong saing na nga ako ng basmati rice. So isa-isang kilo nga yung sinasaing ko kasi ayoko rin magsaing ng madamihan.
Mabilis.
Bilis lang din naman kasi saingin yung basmati kaya okay lang din. Ngayong araw nga na to, puro biryani nga yung order sa amin at saka take out.
Naman.
Kaya nakatatlong salang na din ako.
Out.
Yung signage nga na ginagawa nga ni Carlos, natapos na rin nga niya kaya bago nga mag alas siyete na ikabit na rin.
Yung
Yung kapatid ko nga si Mernel, dito na nga sila maghahaponan.
niya.
Nung linggo nga nagchat sa akin kung open ba kami, And kung may parkingan din ba dito sa pinupwestuhan nga namin.
Mm. Makaka
Parking naman dito, yun nga lang mga seven thirty na na ng gabi. Then kapag ka umaga naman, dun naman sa Uncle John nga kami nagpa-parking nga.
Be.
Kasi yung cart nga namin, dun namin pinapark kapag ka umaga.
Yung kinain
Kinain nga nila chicken inasal at saka beef biryani. Nung nakaraan nga niya gusto pang kumain nga dito, yun nga lang kasi wala siyang time.
ni
Then meron din nga nagpa-deliver sa amin na for dinner naman, whole chicken naman yung binili nga niya.
then
Sa Putata naman to i-deliver.
niya ber
Bawat deliver nga ni Carlos, kasama nga si Talia kasi nga iniiyakan talaga niya si Papa niya kapag ka hindi nga siya sinama. Pag uwi nga nila Merinel, sabi nga niya sa akin, dadalhin daw nga niya yung mga kaibigan nga niya dito para kumain.
ma
Isang oras din nga silang nagstay nga dito kasi nga nagkukwentuhan pa nga kami. Pusa nga naming si Molly, araw-araw nga namin tong dinadala.
yung kami
Napatitig nga siya dun sa pusang gumagalaw yung kamay. Buti nga din at hindi nga niya ginagalaw kasi ang pusa kasi kapag nakakita nga ng mga gumagalaw talagang laging curious.
may around
Ten naman may nag-dine in nga na couple.
tinanong
Tinanong nga niya ako kung ano yung best seller nga namin. Sabi ko nga biryani. Kaya yun nga yung kinain nga nila. So yun guys, kung gusto nyong matikman yung biryani nga namin, open kami from twelve p m to eleven p m.
la in
Available po for dine-in, take out at delivery.
me in
Message lang kayo sa page namin. Located nga to sa may Bayanan, Muntinlupa City at may signage na rin kami kaya madali na rin siyang mahanap. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
nap.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!